Hello, madam! Mga kabakyard, ito nakakuha kami ng gabi para may magulay kami. Ito may mga laman, no? Apat na piraso. Ano, mga maliliit. Okay na to, panghalo sa gulay. Maulam namin mamayang gabi. Ayan, may mga laman siya. Ayos na to. Panghalo lang sa gulay ba? Apat na pirasong laman. Hanap pa kami doon sa kabila, baka mayroon din doon. Ito naman dadalhin ko. Kasi yung itong katawan na to, ito, eh, papakain ko sa aking alagang aso. Sasayangin ko. Yan. Pati ito. Itong laman, apat na piraso. Ihalo namin sa gulay. Maghanap-hanap pa kami mamaya kung saan kami makakita. Ano lang. Sipag-sipag lang para makagkaroon ng ulam. What up, mga kabakyard? Yan, meron na kaming gabi, magulay mamaya. Tapos yung katawan, yun ang ihalo ko sa pagkain ng aking alagang aso. What up, mga kabakyard? Salamat sa sumuporta sa akin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga sumuporta sa aking channel. God bless sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa araw-araw nating gawain, sana nasa mabuti kayong kalagayan. At God bless. Maraming salamat. Bye-bye.